Tingnan nyo guys yung diskarte ng malupitan, no? Yan ang diskarte malupitan ng rigger. You know? Yan. Belt, chain block, isa lang. Diba? Yan ang may ano din siya pala, may malasakit din pala siya sa akin eh. Oo, yan ang gusto kong kasama, may malasakit din pa sa operator para hindi na mapagod sa kaka hoist up, hoist down para malibel nila yung tubo. Sabitan ng <laughs> chain block. No. Tama naman nga yan ang ginagawa mo, rigger. Yan. Dapat kasi yung nilagay yan, yung sa scaffolding na ano, yung para ikot-ikot na lang para malibil. Yan, para madali malibil. Kanina pa sila dyan eh. Yung malibil. Ayun, lagyan ng chain block, no? Pero wala, oh. Nakaano pala eh, oh. Maluwag pala yung ano eh, oh, chain block eh, oh. Hindi na ako pagod sa ka-hoist up, hoist down. Chain block na lang. Oh, yan ang gusto kong kasama na rigger. May malasakit sa operator ba? Tama. Good job, rigger. <laughs>